Malas pagkatahanan, umuulan.
<laughs>
Kami naman!
Bigla yan, bigla.
Aray ko!
Ba yan, Pauline, oh. Pauline, dali!
Uy! Bakit may malalim?
Huwag mo ano yun.
Kaya na, wag.
Ano ba ito?
Baka na lang. Una na, una na.
Tara.
Ano na?
Ano ito?
Sirit. Nasaan na raw sila, Doy?
Paakit pa lang daw sila.
Nandito po tayo sa isang...
Dali, nakukuha pa namin tumawa. Ano ba yung video?
Oo. <laughs> Dito po tayo.
<laughs>
Kung saan ang mga taong gubat.
Ayaw na namin! Ayaw na namin! Uwi na kami!
Uy, Pauline.
<laughs> Nakakainis.
Kadulas rito.
Namumula pa ba mukha?
Yakit na, Kuya Nash.
Ah. Ala! <laughs> Teka lang! Hindi ako makakapag doon.
Bilisan mo! Kaya naman.
Ano? Yung tsinelas kasi niya.
Uy, saan ba?
Alright.
<laughs> Bilis!
Diretso lang, diretso lang.
Diretso.
Ayan. Yan po mga taong gubat.
Yo! Abutin mo nga.
Oops. <laughs>
May sukat. May sukat
Mabagal!
Wait lang!
ayun oh.
Umi, umi!
May sukat-sukat pala yan.
Aray ka!
Tara, uy, naiwan na.
Pwede ka may kape.
Pinakati na.
Ano? Aray! <laughs>
Pinakati.
Guys! Aba!
Bilisan mo naman kasi tawa eh!
Dali na
Naku po. Diyos ko, hindi ako makakayat.
Patawarin niyo po kami sa aming mga ginawa. Ito sa na kumakaway.
Saan?
Si R C, oh, doy, nakatingin.
Teka lang.
Aba! Ayos ang video mo ah! Akala ko nakaharap eh. Weng ha? Tuwa ka ng pangit.
Tapos na. Yes, nandito na tayo. Yes. Yun nga eh.
Hindi yan, Lord! Kasi malambutan lakaran. Oo. Nandito na ba?
Nakatakot ka ang kidlat.
Oo, nasa taas pa naman tayo.
Kakayanin. Yay! Sa wakas!
Saan pa ba tayo?
Ha?
Saan pa tayo?
Hindi ko alam.
Hindi doon.
Hindi. Sige doon ka. Tas basta tas din.
Saan sila dumaan? Dito?
Uy, saan?
Doon, dito, dito.
Dito, ano?
Oo, dyan.
May daan kasi dito eh.
Sige, sige lang.
Sige, bye-bye.
Aw! Oh, sinapit tayo. Tara na.
Hinapit siya sa ano, sagingan.
Akin na, mahirap pa kasi magkuha.
Kasi pag sa pani, ikaw na.
Sige, una. <laughs> Ikaw ang ano namin.
Wala na. Nakaano na yan, wag mo na anuin. Oh.
Tapos na lang.
Ay, puso. Ito mo, ang dami oh.
Ano yan?
Yung kumapit na ano.
Yan na ba yung Makate?
Hindi yan.
Tara.
Ayan, oh.
Ganun.
Malapit na ba tayo? Ito, Odoy.
Yan.
Huwag mo na i-video. Ano ka ba?
Kami na lamang po ang natira sa sa dami-dami ng kapaso.
Ayan.
Saan na tayo?
Ito, bilisan mo kasi.
Ito ba? Oh.
Hello.
Chirit.
Nash, ha?
Chirit. Miss, saan po ba papuntang ano? Lambac.
Eh, napapagod na. Aray!
Pagod, ayoko na.
Eh.
Natagpuan na namin sila. Ay sila. Oh. Yan.
Up.
Oh, dyan na sila.
<laughs> Takbo na tayo.
Muna tayo.
Andiyan na sila.
Uubusin nila tayo! Uubusin nila tayo!
It's all about you, Jesus.
Ay, wala. Ano ba iyan? Video pala to!
Di!
Yeah, video.
Sumasakit na
Ayan, may cameraman ah.
Ba't di ka pumunta? Naka ko yun.
Nandito po kami ngayon. Medyo masama po nangyayari ngayon. Ayan, nag, nagpapalit na po ng anyo. Naglalagay na po ng langis. <laughs>
Oo. Andin na ako. Oo.
Pa-text niya ako.
I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made it. And it's all about you.